Welcome to Tinuy-an Falls, Bislig City, Surigao del Sur. So ito agad ang sasalubong sa iyo pagbaba mo ng sasakyan.
Wow!
At syempre, hindi mawawala yung life jacket.
Protection para hindi ka iwan.
At murang entrance fee na worth.
Itanong nyo lang kay ate.
As in, feel na feel mo yung tubig.
Small oy.
<laughs> At meron din sila ditong wooden bridge.
So mula sa bridge ay matatanaw mo na yung Tinuy-an Falls. At pwede ka rin lumapit dito kung gusto mo. So depende sa'yo kung nais mong malapitan talaga. Oh, ayan, ang gwapo ng Tinuy-an Falls.
Perfect!
Okay, one, two, three, picture.
At meron din sila ditong mini swimming pool para sa mga bata.
At buko juice worth 50 pesos. Kasama na yung itak, tsaka may-ari.
At syempre, hindi pa huhuli yung mga main characters ng pelikula. Syempre, titingnan natin yan mula baba pataas.
Sulit na sulit ang biyahe. So ano pang inaantay nyo? Ali na!